Mabuti na lang hindi ka nila agad pinakulong nung nakita ka nila, no?
Ano naman ikakaso nila sa akin? Eh di ba, gamit ko yung mukha at katawan ni Lucy nung nangidnap tayong dalawa. Alangan naman ipapakulong ni Darius si Lucy.
Sabagay. Pero kausapin mo na naman sila. Iurong na nila yung demanda nila sa akin. Eh sa lagay ba ako lang yung magdudusa dito? Sige naman na.
Nay, pwede ba? Teka lang. Eh, siyempre, kukonsultahin pa nila yung matanda kung pwede ba akong bumalik sa bahay nila. I'm sure kukontra yun sa akin, no?
Eh di kontrahin nila. Eh bakit? Totoo naman talaga na si Darius ang ama niyang dinadala mo, ah. Tsaka sa umpisa lang yung kukontra, tapos bibigay din yun. Kaya ikaw naman, huwag kang tatanga-tanga. Gamitin mo ng maayos yung nasa sinapupunan mo para lahat ng gusto mo, ibigay nila.
Hello, Lucy.
Tama. Ikaw ang magluluwal niyang sanggol na yan. Kaya sa'yo yan. At saka, kung di mo nga sinabi sa kanila yung tungkol dyan, malalaman ba nila?
Akala nila siguro makukuha nila yung baby ko. Hindi ko ibibigay sa kanila ang anak ko.
Anong kala nila sa'yo? Aso? Pagtapos mong manganak, kunin nila yung mga tuta mo, yung anak mo? Surabo sila.
Nay, iba yung plano ko. Kung inaakala ni Lucy na matatangay niya yung anak ko, nek-nek niya. Ako ang may tatangayin sa kanya.
Anong tatangayin mo sa kanya?
Hindi ano, kundi sino.
Tama ba ako ng iniisip?
Oo. Kukunin ko si Darius kay Lucy. Siyempre, may baby na kami, kaya dapat kami ang magsama. Kami dapat ang magkapamilya. Kami ni Darius, Cheska, at ang baby ko. At si Lucy, siya ang mawawalan ng lahat.